Ayun po, sa episode na ito, ano po. Ngayon pa lang po ulit tayo makakabalik dun sa ating pong pinapalinisan na kamoteng kahoy. Oh. Tara po, sama-sama po tayo. Gawa po ng sila ay bumalik uli. Hindi natapos sa isang araw. Binalikan nila ay hindi na po ako nakapag-update. Ngayon pa lang po natin sisilipin yung kanilang obra po. Oh. Nandito na po ulit tayo. Ano na kang ganap? Ito po ang susunod pa nating tatabasan. Iya. Ano na ho ang ganap sa ating kamutihang kahoy. Oh. Saan ba tayo umpisa din eh? Sa dulo po. Yan, ari na ho. Oh. Ilang buwan na lang po ang ating aantayin dito. Ay, ayos na po. Iba-iba po naman pag nalinis. Oh. Iba-iba.
Ari po pala nabuklo oh. Ngayon ko lang napansin. Nabuklo po yung malaking kahoy yun oh. Puti di nakatama. Ay, ayos-ayos na po oh. Ito na po ang ganap sa ating kamutihang kahoy. Katawan ng saging. Marami rin po pala tayo mahuhulipan no. Pumatak po siya ng tatlong katao po ang naging labor natin. Oh. Maayos-ayos na po ano oh. Ari po naman yung ating mga saging oh, kalalaki na rin ah. Ari ho ay yung ating senyoreta. Oh, kakailang puno din po oh. Isang diretso po. Yan, ang bilis din po lumaki ano oh. Kina-araw-araw po ito ay. Mausisa ho natin ay ano na. Meron ulit tayo matitiba. Oh. Yan. Ito po. Dini po sa bandang ari, marami tayong mahuhulipan. Ari po ay yung mga gabi oh. Tapos po pala, yung panlabak na yung banda-bandang ayon. Siya pa yung linisin, oh. Mga sunod na araw na po uli. Pagka po tayo magkakabudget uli, papadali na po uli natin ito. Oh.
Yun lang po naman ang kapalit nito ay kung gusto natin malinis, edi kailangan trabahuhin. Kung hindi man po trabahuhin, ibayad. Oh. Yan po ang isang rotate ng bukid po. Medyo payat dito yung mga kamuting kahoy po. Hindi yung kamukha ng dulo, matataba. Ayun po, ngayon po naman tayo magtatanim na rin aring lakatan po. Idadali po natin doon sa gilid. Yeah, ito po. Mga lakatan. Ilang puno po ito. Naroon pa po yung iba. Oho. Kahit po ganito ito kalaki, diretso po ang sibol nito. Lakatan po dito sa area na ito. Maigi rin pong paramihin. Oh. Tatanim din po tayo ng lakatan at ito. Mas po naman ah. Ano ho? Nay po. Oh. Lakatan.
Isa pa po din eh. Pwede rin dyan sa kantuhan. Ari po talaga medyo maliit laang. Kaya po, i-update ko po kayo din eh. Tapos magbabahagi din po tayo ng pananim nito. Oh. May senyorita na po tayo dito. Lakatan. Liit po, gaga kamote. Pero pag po naman ito umusbong ay mabilis po yan. Panalo. Yan po, yung tanim natin. Ari pa po. Oh. Liit. Meron pa po tayo doon sa mga iba doon. Ari pala, mapapalang po aring anong ari. Kawayang ari at yan ay may niyog pa sa ilalim. Mababaybay pala ito. Ari hong gilid na ari.
Yan, ito po, lakatan din po ito. Oh. Yan. Tapos ari pa po yung maliliit po ba ang sibol. Ito. Oh. Buhay po naman yan kahit ganyan. Oh. Nasaan pa nga ba yung isa? Yun. Dito po natin tinanim at yung pinagpunuan po ba ng kawayan, malalambot po. Maalwan siya lumaki. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, ito na po ang update. Basta po, ang natira natin, nalinisin ito. Yan, ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.